Para sa ating mga Katoliko, mahalagang araw ang nagaganap ngayong December eight dahil ipinagdiriwang natin ngayon ang Pista ng Immaculada Concepcion o Feast of the Immaculate Conception. Pero ano ba muna ang Immaculate Conception? May kinalaman ba ito sa pagbubuntis ni Maria kay Jesus? Unang-una, lagi natin napagkakamalan ang Immaculate Conception ay ang pagbubuntis ni Maria kay Jesus. Yan ay very wrong. Ang Immaculate Conception ay ang pagkabuo ni Maria sa sinapupunan ni Santa Ana na walang bahid ng original sin o kasalanan. In other words, pinanganak siyang walang kasalanan. Kaya nga ang ibig sabihin ng Immaculate ay malinis. Malinis ang pagkakabuo o Immaculate Conception. Matagal na ito pinagdedebatehan noon ng mga theologians, ngunit ang tinanggap na paliwanag ay ang isang Scottish Franciscan theologian na si John Duns Scotus. Si Maria ay hindi nagkaroon ng bahid na original sin o kasalanan sa pamamagitan ng merits o mga gagawin ni Jesus sa kanyang pagkabuhay, pagkamatay at muling pagkabuhay habang nasa tiyan si Maria ni Santa Ana o yung araw ng kanyang conception. In other words, nailigtas na siya ni Jesus noong araw pa lang ng pagkabuo ni Maria sa tiyan o sa sinapupunan ni Santa Ana nang wala siyang bahid ng original sins. Kailangan din ni Maria na pagkaligtas sa original sin dahil tao siya, tao ang kanyang mga magulang na si Santa Ana at si San Joaquin. Ngunit noong araw ng kanyang pagkabuo, nailigtas na siya ni Jesus in advance dahil nga sa mga gagawin niya sa kanyang pagkabuhay, pagkamatay at muling pagkabuhay. Sa madaling explanation, sabi ni Father Mike Schmitz na Ascension Presents, sa halimbawa niya na may sakit na kumakalat at nakaimbento ang isang doktor ng gamot at gumaling tayo. Hindi to COVID ah, hindi to COVID. Kumbaga, yung original sin ang sakit at yung gamot ay yung pagkabinyag sa atin at ang tuloy-tuloy natin pagdarasal. Ang tao namang nabakunahan ay hindi naman nagkasakit kahit kailan, kung kaya ito ay na-preserve sa sakit na ito. At ito ang nangyari kay Maria. Nang dahil sa mga gagawin ng anak niyang si Jesus sa future, siya ay na-preserve sa original sin. Ayon sa Catholic Central, si God ay outside o nasa labas ng oras na alam natin. Kung kaya, pwedeng ibigay ng Diyos kay Maria ang grasya na ito habang nasa tiyan siya ni Santa Ana at habang namamatay si Jesus sa krus. Tandaan natin, iba ang konsepto ng oras sa Diyos at sa konsepto ng oras natin. Tinanggap na bilang isang dogma sa pamamagitan ng Papal Bull na Ineffabilis Deus noong December eight, eighteen fifty-four ni Pope Pius the Ninth ang Immaculate Conception. Ayon sa Papal Bull, ito ay pinakita ng Diyos kung kaya dapat paniwalaan ng lahat ng Katoliko. Ngunit matagal ito pinagdiriwang sa Syria noong fifth century pa. Ang dogma isang set o grupo ng mga paniniwala na tanggap ng isang relihiyon.
Ginagamit ang kanyang nativity o ang September eight, ang kanyang birthday, upang malaman ang kanyang araw ng conception. Nine months syempre, December to September. Bakit September ang kanyang birthday? Dahil ang simula ng taon noon sa Eastern Roman Empire o mas kilalang Byzantine Empire ay September. Hindi natin talaga alam ang kanilang mga birthday katulad ni Jesus na sinasabi nating December twenty-five. Hindi talaga December twenty-five ang kanyang birthday dahil ito ay pista ng mga Romano na tinatawag natin Saturnalia. Okay, mahaba-haba pa po sa yan, bakit naging ganyan yan? Kung mapapansin natin, ang Immaculate Conception ay isang titulo na ibinigay kay Maria at hindi yung event o pangyayari ang tinutukoy na patron ng Pilipinas. Dahil si Maria ang patron ng sangkatauhan. Kaya nga may mga bansa na siya rin ang patron tulad na ng South Korea, Espanya at Brazil.